Naranasan mo na ba yon? Yung, yung biglang pagbabago ng hangin sa isang kwarto kapag halimbawa pumasok yung boss. Parang may invisible switch na biglang hrong na flick. Biglang tumatahimik ang lahat, umaayos ng upo. Tapos parang may isang tanong na lumulutang sa isip ng lahat. Anong klase ng kapangyarihan ang dala ng taong to? So, um, yan mismo ang nasa puso ng mga materyales na pinadala mo sa amin, mga sipi mula sa isang aklat na tumatalakay sa pamumuno. At ang misyon natin ngayon ay himayin yung isang ideya na mukhang simple, pero grabe ang lalim. Paano ba talaga mamuno nang hindi ka nagiging, ano, naninil?
At alam mo, ang pinakasentro ng lahat ng binasa natin ay isang ideya na medyo kontra sa nakasanayan ng marami. Sinasabi doon na ang tunay na kapangyarihan ay hindi isang armas na iwinawawasiwas mo, kundi isang stewardship. Isang responsibilidad na ipinagkatiwala sa'yo, hindi para sa sarili mo, kundi para sa iba. Malaking pagbabago ng pananaw yon, di ba?
Oo, malaking pagbabago yan. O ay sige, himayin natin yan. Kasi sa isip ko, kapag sinabing kapangyarihan, ang unang pumapasok ay utos at kontrol. Ano ba talaga ang pagkakaiba ng kapangyarihan na naguutos kumpara sa kapangyarihan na nagbibigay inspirasyon? Kasi di ba ang isa sa mga argumento sa aklat ay ito, ang default setting natin, parang yung nakasanayan na nating pag-iisip, ay control. Ito yung modelong command, enforce, control. Ang layunin mo ay mapanatili yung posisyon mo, maipatupad ang gusto mo. Yun yun.
Eksakto. At dito ngayon, ipinapasok ng may akda ang isang radical na alternatibo, yung pananaw na galing sa Biblia. Sa Genesis one point two eight, may utos ang Diyos, magpakarami kayo, punuin ang daigdig, at pamahalaan ito. Pero yung salitang pamamahalaan o rule dito, ayon sa paliwanag, hindi pala ito dominasyon. Ang kahulugan daw nito ay mas malapit sa isang hardinero. Alagaan, paunlarin, maging katiwala para sa ikabubutihan ng lahat.
Ah, so hindi siya rule over na parang diktador. Mas rule for para sa kapakanan ng pinapamahalaan mo. Ibang-iba yon.
Ibang-iba, at may isa pang mahalagang punto dito. Ang kapangyarihan sa kanyang sarili ay hindi masama. Neutral lang siya. Parang apoy, pwedeng magpainit ng bahay mo o pwedeng tumupok nito. Ganon din daw ang kapangyarihan. Nilalabas lang nito kung ano na talaga yung nasa puso ng humahawak nito.
Alam mo, yan ang isang ideya na talagang tumatak sa akin. So, hindi pala totoo yung sinasabi nilang power corrupts people.
Ang mas tama pala, base dito, ay power reveals people. Pinalalakas lang nito yung volume ng kung sino ka na talaga, no?
Yan mismo ang punto, at dito naibigay ng source yung perpektong halimbawa, yung dalawang magkasunod na hari ng Israel, sina Saul at David. Pareho silang binigyan ng kapangyarihan, parehong umupo sa trono. Pero yung reaksyon nila, doon mo makikita ang pagkakaiba.
Oo, ito yung classic case study. Si Saul, ayon sa aklat, ay kumapit sa kapangyarihan, parang life raft niya. Dahil sa insecurity niya, ginamit niya yung trono para protektahan ang sarili niya. Kaya nung nakita niya si David bilang banta, anong ginawa niya? Sinubukan niyang patayin. Ang kapangyarihan, naging panggatong lang sa takot niya.
Samantalang si David, nasa kabilang dulo. Siya naman ay nagpasakop sa kapangyarihan. May dalawang beses siyang nagkaroon ng pagkakataon na patayin si Saul pero hindi niya ginawa. Kasi kinilala niya na ang otoridad ay hindi niya pag-aari, hiram lang. Galing sa Diyos, kaya sa Diyos din isusulit. Inilabas ng kapangyarihan ang tiwala niya sa Diyos, hindi sa sarili.
Kaya yung sinasabi mong parang magnifying glass, yung kapangyarihan, dito talaga naging malinaw. Kay Saul, pinalaki nito ang takot. Kay David, pinalaki nito ang tiwala. Grabe.
At kung ikokonekta natin yan sa mas malaking larawan, dito na pinakilala ng source yung sukdulang modelo ng pamumuno, si Jesus. Isipin mo yung konteksto noon, kultura ng dominasyon at lakas. Lahat tungkol sa pag-akyat sa hagdan ng kapangyarihan. Tapos dumating si Jesus at ano, parang itinaob niya yung buong hagdan.
At hindi lang sa salita, di ba? Sa gawa talaga, binabanggit doon yung paghuhugas niya ng paa ng mga disipulo. Sa kultura nila, yun ay trabaho ng pinakamababang alipin. Tapos gagawin ng leader nila. Sobrang radical nun. O yung paghipo niya sa mga ketongin. Bawat kilos niya, parang protesta laban sa kung paano ginamit ng mundo ang kapangyarihan.
Tama. At isa sa pinakamagandang analysis sa aklat ay yung tungkol sa tatlong tukso sa diserto. Ipinaliwanag ito bilang isang leadership exam.
Wow, gusto ko yung framing na yan. Isang leadership exam. Paano yun?
Well, isipin mo, unang tukso, gawing tinapay ang bato. Ang sabi ng source, ito yung tukso na gamitin ang kapangyarihan para sa sariling kapakanan. Pangalawa, tumalon mula sa templo. Ito yung tukso na gamitin ang kapangyarihan para pahangain ng iba, para sa public approval. At pangatlo, yung pinakamabigat, sambahin ang dyablo kapalit ng lahat ng kaharian. Ito yung tukso na gamitin ang kapangyarihan para agawin ang absolutong kontrol. Tinanggihan niya lahat. Sa simula pa lang, tinakda na niya kung anong klaseng leader siya.
Grabe, nabasa ko na yan ng maraming beses pero hindi ko naisip sa ganyang lente na bawat tukso pala ay isang shortcut sa maling paggamit ng kapangyarihan. At syempre ang kasukdulan ng lahat ng ito ay ang krus.
Yun na yung ultimate na pagbaliktad sa konsepto ng kapangyarihan.
Walang duda. Sa isang mundong iniugnay ang kapangyarihan sa pagprotekta sa sarili, ginamit ni Jesus ang lahat ng kapangyarihan niya para isakripisyo ang sarili. Ito na yung kabalintunaan, yung paradox. Ang kapangyarihan pala, nagiging pinakamakapangyarihan kapag ipinamimigay, kapag ginagamit para maglingkod.
Okay, naiintindihan ko yung ideal. Napakaganda ng modelo. Pero ito ang tanong. Sa totoong mundo, sa opisina halimbawa, di ba kapag ang isang leader ay puro paglilingkod, baka isipin ng iba na mahina siya, na madali siyang abusuhin. Paano to isasalin sa magulong realidad natin?
Napakagandang tanong niyan at tinatalakay yan ng source sa pamamagitan ng ibang halimbawa. Si Solomon, nung umupo siya sa trono, napakabata niya. Nang tanungin siya ng Diyos kung ano ang gusto niya, hindi siya humingi ng yaman o tagumpay.
Anong hiningi niya?
Ang hiling niya ay, "Bigyan mo po ako ng isang pusong nakaunawa upang pamahalaan ng iyong bayan." Pansinin mo yung phrasing, hindi siya humingi ng kapangyarihan para dominahin sila, humingi siya ng karunungan para paglingkuran sila. Ang focus niya ay hindi sa sarili, kundi sa mga tao. Yan ang patunay na ang servanthood ay hindi kahinaan. Karunungan yan. At para maging mas konkreto pa, dito na ipinakilala yung modern case study, yung dalawang manager. Dito natin makikita kung ano ang itsura nito sa opisina ngayon.
Ah, ito yung Manager A at Manager B. Gusto ko to.
Oo, si Manager A, inilarawan ang team niya bilang nasa the realm of fear, isang lugar ng takot. Ito yung boss na micromanager. Lahat kailangang dumaan sa kanya. Mahilig mamuna sa harap ng maraming tao. Siya lang ang gumagawa ng desisyon. Ang resulta? Takot ang gasolina ng team. Sumusunod sila dahil napipilitan. Unti-unting namamatay ang creativity.
Nako, parang kilala ko yan. Sigurado akong marami sa nakikinig ang may naiisip na dating boss habang pinapakinggan yan. At sa kabilang banda, si Manager B.
Si Manager B naman, namumuno sa tinatawag na the ecosystem of flourishing, isang kapaligiran ng paglago. Nagbibigay siya ng kalinawan pero pinagkakatiwalaan niya ang team niya. Kapag may nagkakamali, kinakausap niya ng pribado. May dignidad, ang pagtatama ay para sa paglago, hindi pagpapahiya. Tinitignan niya ang otoridad bilang pandilig. Ang resulta? Buhay na buhay ang team. May paglago, may pagtutulungan, may inovasyon. Kusa silang nag-aambag.
Alam mo, ang daling makita kung sino si Manager A, pero suspetsa ko, maraming leader ang tingin sa sarili nila ay Manager B.
Pero sa totoo lang, may mga ugali sila ni Manager A na hindi nila namamalayan.
Hindi direkta, pero iyan mismo ang punto kung bakit mahalaga yung susunod na bahagi. Kasi madaling sabihin na gusto kong maging Manager B. Ang tanong ay, paano? At dito, inilatag ng source ang isang napaka-practical na balangkas. Apat na bahagi: Authority, Responsibility, Servanthood, at Impact. A R S I.
Okay, isang roadmap. Maganda yan. Paano to gumagana? Magsimula tayo sa A for authority.
Ang pundasyon ng lahat, ayon sa aklat, ay ang pagkilala na ang authority o otoridad ay ipinagkatiwala, hindi inagaw. Palaging delegated. Binanggit dito yung sinabi ni Jesus kay Pilato, "Wala kang kapangyarihan sa akin kung hindi ito ibinigay sa iyo mula sa itaas." Sobrang powerful niyan. Ibig sabihin, kahit anong posisyon mo, hiram lang yan. May pananagutan ka.
At kung alam mong hiram lang, mas maingat ka sa paggamit nito, no? Hindi mo ituturing na personal na pag-aari. Okay, yan ang A. Anong kasunod? R for responsibility.
Kapag na-internalize mo na hiram ang otoridad, natural na kasunod ang pagtanggap sa bigat ng responsibility o responsibilidad. Ang bawat desisyon mo, bawat salita mo, ay may epekto sa buhay ng ibang tao. Ito yung pag-unawa na yung mga aksyon mo ay may direktang epekto sa kanila. Yung kabigatan ng korona, kumbaga.
At mula sa pag-ako ng responsibilidad na yan, dumadaloy na tayo sa S for servanthood. Tama. Ito na yung puso ng lahat.
Ito na yung puso, servanthood o paglilingkod. Kung ang otoridad mo ay may kaakibat na responsibilidad para sa iba, ang logical na kilos ay ang maglingkod sa kanila at hindi ito pagiging doormat. Ito ay tungkol sa paggamit ng kapangyarihan mo para alisin ang mga hadlang sa daan ng team mo, para bigyan sila ng resources, para protektahan sila. Malakas yon, hindi yon kahinaan.
So hindi ito yung pagiging yes man. Ito yung pagiging chief obstacle remover para sa team mo, gets ko. At ang huling bahagi ay for impact.
Oo, impact o epekto. Ano ang bunga kapag ang isang leader ay dumaan sa prosesong yan? Ang epekto nito ay hindi kontrol, kundi paglago. Ang pamana na iniiwan mo ay hindi takot, kundi isang ethical na impluensya na nagpapatuloy kahit wala ka na. Lumilikha ka ng mga susunod na leader, hindi lamang mga tagasunod. Kaya yung balangkas na yan, authority, responsibility, servanthood, impact, nagbibigay ito ng malinaw na landas.
Grabe ang linaw ng daloy. So, kung babalikan natin yung pangunahing ideya, ang pamumuno na nakabatay sa stewardship ay hindi lang isang soft ideal, may practical na bentahe pala ito, isang strategic advantage.
Talagang strategic advantage. Dahil nagbubunga ito ng mga bagay na hindi kayang pilitin ng takot. Katapatan, inobasyon, psychological safety.
Ang mga tao ay hindi lang susunod sa'yo dahil yon ang nasa org chart. Susunod sila dahil pinili nilang magtiwala sa'yo. At sa mundo ngayon, yung tiwalang yon ang pinakamahalagang asset ng isang leader.
Napakagandang buod niyan. Tiwala. Yon ang pinagkaiba ni Saul at ni David. At yon ang buong mensahe ng pamumuno ni Jesus.
At may isang huling ideya ang source na gusto kong iiwan para sa pagninilay mo. Sinasabi doon na ang susunod na henerasyon, yung mga junior sa team mo, yung mga anak mo, palagi silang nanonood. Ang paraan ng pamumuno natin ngayon ang humuhubog sa kung anong klase ng mga leader ang magkakaroon tayo bukas. Kaya ito ang tanong para sa'yo. Kung ang bawat desisyon mo ngayon ay isang aral para sa kanila, anong uri ng pamana ang iyong itinatayo? Isang kaharian na batay sa kontrol, kung saan natututo silang sumunod lang at manahimik? O isang hardin kung saan natututo silang umusbong, magtanong, at balang araw, mamuno rin para sa paglago ng iba?